Balita sa Metro Manila, pinaghuhuli ang mga pasaway na motoristang iligal na dumadaan sa EDSA Busway. Kabilang sa mga nahuli ang isang itim na SUV na may plakang number 7. Ang plakang yan para sa mga senador. Maski sila ay bawal po sa EDSA Busway. Habang tinitikitan, bigla na lamang humarurot palayo ang SUV. Dahil dyan, nakatakdang maglabas ng show cause order ang Land Transportation Office o LTO laban sa driver ng sasakyan. Inaalam na rin kung kaninong senador nakarehistro ang SUV. Bukod dyan, 5 iba pang sasakyan at isang motorsiklo ang natikitan din dahil sa pagdaan sa EDSA Busway. May panibago namang warrant of arrest na inilabas laban kay Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Quiboloy. Base sa mga nakalap na ebidensya, nakitaan ng sapat na basihan para maglabas ng warrant of arrest ang Pasig Regional Trial Court kaugnay ng kasong human trafficking laban kay Quiboloy. Bago yan, nauna nang naglabas ng arrest warrant ang Davao Regional Trial Court kaugnay naman ng kasong child at sexual abuse laban sa pastor. Bukod dyan, may arrest order din ng Senado laban kay Quiboloy dahil sa hindi po niya pagdalo sa Senate hearing sa kabila ng inilabas na subpoena. Tuloy na tuloy ang paghahanap ng NBI at iba pang ahensya ng gobyerno sa pastor. Aabot naman sa 1,000 pamilya ang apektado sa sumiklab na sunog sa Isla Puting Bato sa Tondo, Maynila. Mahigit 300 pamilya ang nagsisiksikan ngayon sa Delpan Sports Complex na ginawang evacuation center. Dumadaing sila dahil bukod sa walang maayos na tulugan, iisa lamang ang palikuran doon. Mag-aalas 4 nitong Miyerkules nang sumiklab ang sunog. Tumagal ito ng mahigit 2 oras. Aabot sa 300 bahay ang natupok. 3 residente naman ang nasugatan. Dumadaing ngayon ng tulong ang mga nasunugan.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.